Palakpakan po muna natin etong si Kalbo. <laughs> Grabe. Double time etong mga ito. Hindi na malaman kung ano pa ba talaga ang pinaglalaban na itong mga katulad ni Mr. Jason Sa. Ano ho, mahirap talaga. Mahirap yung totoong wala kang ideolohiya, wala kang totoong ipinaglalaban, wala kang rason kung bakit ka nagngangangak laban sa gobyerno. Kung kaming mga Kakampink, ako Kakampink ka, sige, sabihin na natin, minsan pinupuri natin ang administrasyon. Dahil nakikita natin meron naman kahit papano na nangyayari. Wala namang karahasan yung sinasabing martial law na daw dyan sa Davao. <laughs> Wala naman tayong nararamdamang ganon. Siguro lang talaga itong mga taga Davao dahil mga guilty nga, dahil may mga itinatagong kabulastugan at kasalanan, kaya nag or umaalma. Ganyan po ang nangyayari. Ulitin ko ha, itong si Mr. Jason Sa po ay nagdo-double time na rin ito. Para patuloy din na siraan ang ating gobyerno. Ang sinisira kasi ng mga yan yung gobyerno natin eh. Okay? Sige, target talaga nila ito nasa Malacanang. Pero mababaw pa rin kasi yung usapin ng bangag. Mababaw para sa akin yan. Laliman niyo po. Akusa kayo. Maghanap kayo ng talagang totoong kamalian at kapalpakan ng ating gobyerno ni Marcos Jr. at doon kayo mag-focus. Pero kung araw-araw na bangag ang issue niyo, hala kayo. Hindi kaya kayo na ang totoong bangag. Dahil sa mga itsura at mga ginagawa niyo ngayon, mukhang kayo ang bangag. Yung mga tao dyan sa SMNI. Ayan, sabi na lang si Jason Sa na madalas ay nagmamalinis, nagmamarunong, pero yung pala, kung wala ang SMNI, kung hindi sa SMNI, o kung nakakita siya ng oportunidad, ano ho, kung hindi sa SMNI, ay mananatili palang taxi driver etong ulupong na to. Huwag magpagamit sa mga ambisyoso at abusadong mga opisyal. Sino bang tinutukoy mo dyan na mga opisyal? Alam na alam nyo, kilalang kilala nyo po yung mga taga Davao na iniidolo nyo. Sila po ang totoong ambisyoso at mga abusadong opisyal. Oh, sila po yun. Oh, sige nga, pangalanan mo yung sinasabi mong ambisyoso at abusadong mga opisyal. Hindi mo kayang pangalanan yan dahil babalikan ka ng mga yan. Dahil alam mo rin sa sarili mo, wala ka na kasing choice kaya nakadikit ka ngayon sa mga Duterte. Alam mo sa sarili mo na ang mga ambisyoso at abusadong mga politiko dito sa atin ay naandyan sa Davao.
Paalala ng political <laughs> commentator nga na si Jason. Sa ito daw kasi mga pulis ngayon, kapulisan dyan sa Davao, ay yung mga itinalaga na official dyan ng PNP, sila daw ay nagpapagamit at sumusunod sa utos ng nasa taas. Siguro tama lang na sundin. Basta nasa mandato rin nila yung kanilang o yung utos na yon, walang problema na ginagawa nila ang kanilang trabaho at maganda yon. Takot kasi ang mga katulad ni Mr. Jason sa nina yung mayor ng Davao ngayon, takot po yan na mabisto ang katotohanan tungkol sa Davao. At unti-unti nang nag-a-unfold yung mga baho ng mga taga Davao, ng buong Davao. Mantakin nyo eh. At sino ba ang, or kanino ba ang sisi pag lumabas ang lahat ng bahong ito? Sino ba ang iisipin ng taong bayan na ugat ng lahat ng kademonyohang ito? Ang mga Duterte. Kaya po sila ay takot na takot. At ang trabaho ng mga katulad ni Mr. Jason sa natural ay gamitin ang social media, gamitin ang SMNI para baliktarin ang sitwasyon. Para kuno ay pabanguhin ang mga Duterte. Wala mang problema kung sige, pilit niyo pabanguhin, pero ang nangyayari kasi, sisiraan ko na yung kalaban. Hindi yan solusyon, hindi yan magandang sistema. Nasisiraan mo yung kalaban para bumango kayo. Hindi yan mangyayari. Okay? Alam ng taong bayan kasi kung sino talaga yung totoong pamalas, salot, at demonyo ng ating bansa. Kapag nagkakaso kayo, walang opisyal ng PNP ang tutulong sa inyo. Yan, binalaan niya ang mga PNP na kuno ay abusado dyan sa Davao. Kapag nasuspende o natanggal kayo sa trabaho, wala kayong sasahurin at gutom ang aabutin ng pamilya ninyo. So, gusto mo maniwala siya sa'yo? Patawa naman to si Mr. Jason sa. Ang paniwalaan mo na lang ay yung sarili mo. Dahil alam mo sa sarili mo na wala kayong totoong ipinaglalaban, kundi yung bangag issue na yan. Good luck.